Ito nga ang mismong update ni Stephen Curry patungkol sa kanyang hamstring injury at mukha nga hindi magandang lagay ng Warriors guard. Well, bago ang game number two ng Wolves at ng Warriors ay itong si Steph ay nagpa-interview nga dito nga sa media at kanyang binigyang linaw ang kanyang lagay pati na rin ang kanyang maaring pagbalik dito nga para sa team ng Golden State. Well, sa una ay nilinaw na ito ni Steph na wala pa nga daw siya actually target date of return. Wala pa, hindi pa yan iniisip na ito nila Steph. Banggit niya rin na he cannot even attempt to shoot a basketball. Malayo pa daw siya from doing those stuff at sa ngayon ay parang off-court activities pa lang ang ginagawa ni Steph pagre-rehab sa kanyang hamstring. At sa ngayon, ang tanging nasa isip niya, ang main focus na daw pati na rin ang medical staff ng Golden State ay pagpapagaling sa kanyang current injury. Sabi niya, he's ways away nga rin daw from even thinking about playing. At nilinaw niya nga rin na he will not rush nga daw, hindi siya magmamadali sa pagbabalik sa court because daw itong mga ganitong klaseng injury, ang mga hamstring injury is very tricky. And actually ito, pakinggan na natin mismo kay Steph ang kanyang mga update.
So what?
Anything like that, right? Are you still able to get like stationary shots up or anything like that right now?
No, I'm a little ways away from that.
You say not too much risk, Steph. I mean, is there gonna be a temptation that's like, okay, there's a chance I could re-injure, but I'm still gonna play, or do you have to fight that?
I there will be eventually there will be conversations like that. I'm not even anywhere close to that right now, so I don't. I'm not rushing it. Um, 'cause like I said, there has to be a natural healing process that happens, and the body will tell you even if you're able to do like normal basketball movements, pain free and all of that stuff. And I know how tricky hamstrings can be, where they can fool you and think that it's healed even if you don't feel anything. And so that gray area is a little um, confused, will, will be confusing, I'm sure. But uh, I'll do everything in my power to get back as soon as possible. After a week, like really reevaluating every day to kinda understand when it's safe, just to even think about playing, let alone like how much can you push it.
You've never had.
So mukha nga sa mga sinabi ni Stephen Curry ay pati siya ay hindi ganun ka-optimistic sa kanyang pagbabalik na agad para nga sa Golden State Warriors sa series nila against sa Minnesota Timberwolves. Officially ruled out na nga siya for games three and four and then sa game five ay titingnan pa. Pero ayon na nga mismo dito kay Steph ay hindi niya nga mamadaliin ang kanyang pagbabalik. Parang ayaw niya nga na i-risk na ma-re-injured nga itong kanyang hamstring nang dahil re-injuring your hamstring, abay mas lalong lalala lang ito at mas lalong ang matatagalan ng pagbabalik ni Steph. Kumbaga gusto niya ngang siguraduhin na one hundred percent siya bago nga siya bumalik para sa Golden State Warriors this series. At yan nga ang update na mismo ni Stephen Curry dito nga sa kanyang hamstring injury at mukha nga hindi nga talaga maganda ang lagay niya.